Maraming tanong sa iba, hindi masabot. Patuloy pa rin akong nalulungkot. Kinidnap sabi ako eh. Kilala ako sa Pilipinas. Ah, hindi na panaginip ko eh. Ano talaga eh. Umuulan ng yebe. Kinidnap ako. Ng tatlong siraulo eh. Ano kaya ito sasabihin nitong kalabaw natin? Chicks! Chicks! What happened? Ay! <laughs> Meow! Ay, meow, meow. Bakit nandiyan ka na? Pinalitan ka na ng pwesto? Bakit di ka marunong magbayad? Hi! Hi, my chicks. My chicks. My lover chicks. Ikaw, enemies. Meow, meow. You crying? You crying a fight in a cat, cat woman like me. Because you also is enemy. Ay, puwit mo. <laughs> Ming! Don't say you see that my eyes, your eyes is bad. My cheeks is my cheeks, my knees in my knees. Hoo-ha, hoo-ha. Yeah, galing-galing talaga ni chicks ko. Chicks, ako ni paus na eh, no? Marunong ka ba mag-cry? Oy, plastic yung iyak ni mo. Agon tunay. Later lang, nag-ipon pa ako ni Uhugo tsaka ni ano ay. Oh, ayoko na nga umiyak. Sama-sama tuloy ng loob ko. Ano ba to? Mabos ko yun. Saan ako hugot ng pag-asa? Makabayan? Makamundo? O makahulugan? Wala na akong dapat ipaalala pa. Nakakalungkot naman dito. Kalabaw! <laughs> Sumagot si Manok. Tulaok. Nagsumpaan na hinding hindi na hinding hindi mawawalay. Ikaw at ako patuloy na naghahanap, ang hangin nalulungkot sa paglayo. Maraming tanong sa iba, hindi masabot. Patuloy pa rin akong nalulungkot.
Bakit kaya ganun akong nag-iisa? Nagkaanak ako, pero ngayon na wala na. Nalulungkot ako, kaya pagluluto na lang ang bisyo. Di ko akalain ako ang pag-ibig ko sa'yo hindi maglalaho. Bakit ba kayong nag-iiyak? Nag-iiyak.
Grandma and my grandpa, with all my family's enemies, with all his fighting. That's why only me, only me. I have six sons, but any kind. My job that and my living partner, she get it my old child. That's why crying when I feel I'm mom, but cannot be give my son. I protect it all my dead, my body. <laughs> I cannot pay that money. Never mind.
Ate Nemy, okay ka lang? Anong problema? Ha? Ba't ka umiiyak? Ba't ka umiiyak?
I always remind my dreams. That's why I share my dreams. How about my dreams? Can you explain everyone? I can speak that all started to my dream. <sighs> Who is not explained to my dream? Cannot be answered. Anybody? I was just living cannot be. <laughs> I wanna see the day. She kind of kidnappers me to get it.
Ano ba yung naalala mo, Ate Nemy? Ha? Ano yung mga nagpapasakit ng damdamin mo?
Yun nga yung alala ko eh, maulan sa Yebe eh. Kinidnap sabi ako eh. Kilala ko sa Pilipinas. <laughs> Yung ice cream tsaka yung isang ano yun eh. Yung isang satellite yun ang bilog alala ko eh. This children's kidnapper with me. Pero I respect that eh.
Sige na, wag.
Gumawa ng pelikula nun, Baby Genius. Ang kasama ko, monkey. It's on my house. And my daddy and my mommy is also going out at the business. And then only me and the monkey is also my friend. Only one monkey inside that house, cannot be outside.
Meron ka naman ng ano dyan, cat at saka chicken. Hayaan mo na muna yung monkey. Mahirap kumuha nun.
Banana!
Ah, pagkain ng ano, ng monkey.
Yun talaga panaginip ko eh. Tanong ako ng tanong eh.
Oo.
Sinungaling kayo, Pilipinas eh.
Di bali kami hindi magsisinungaling sa'yo, ha?
No, bakit niyo masabi sinungaling ate kayo eh.
Hindi, hindi kami magsisinungaling sa'yo. Hindi ka namin pababayaan.
Yan nga yung totoo, yun din ang panaginip ko eh. Ano talaga eh. Umuulan ng yebe, kinidnap ako ng tatlong siraulo eh.
Hmm? Hindi.
Also, ano lang ako nun eh, 6 months.
Oo. Walang ano, wala nang gagalaw sa'yo dito, walang magkikidnap sa'yo dito. Safety ka na dito, ha?
That's why when I see that King Kong, oh, how about that when I watch the television or like the touchscreen, I said that King Kong, why I'm crying? I always crying. And it's also my, oh, whatever. I remind my brain in my dream. And when I close my eyes, I promise, I swear I'm not lying.
Sige na, huwag ka na umiyak.
Hindi ako sinungaling. When I explain it Tagalog.
Huwag ka na umiyak, huwag ka na umiyak. Ha? Bibili tayo ng ano, para may libangan to. Pagka ano, bibili tayong TV, ha? Kasi ang libangan lang niya dito.
Sinagana ko, inaangkin nyo. Hirap-hirap gawa ng baby. Ay, ayoko na sa Pilipinas. Bakit gawa ko dito eh? Buti pa si King Kong eh, kahit mapakla yun. Utong nun eh.
Ha?
Yung dede ni King Kong.
Oo.
Alaala ko yun eh, mga dede. 6 na buwan ako nun eh.
6 na buwan ka doon. O, sige,
Nalitaw ako sa park eh. When I go in that park because kapag-kapag already. Kidnappers wanna get it with me. That's why I wanna tell you it's already running like that to climb.
Mm.
It's already faster. It's already faster. Oh my gosh, the three kinds of kidnapping.
Sige na, huwag ka na umiyak.
Kidnapping already. Ice cream and candy some kind.
Mm.
Ano, may satellite yun eh, na may studio. I promise, I swear.
Sige na, pag magpunas ka, pawis na pawis ka, huwag mo na isipin yun.
Kung bakit may secret digital camera ako, Android.
Oo.
Buti na nabinigyan ako ng kapangyarihan ni Lola.
Mm.
Kaya walang pwedeng makapagsinungaling.
Rizky, pahingi ng tubig, painumin natin siya ng tubig. Para ano, sina ano lang siya, na may mga naalala siya. Nag-request kasi siya mga kababayan, nakaraan request din niya TV. Kaya lang hindi pa ako nakakabili kasi inuna pa namin yung mga priority. Pagka ganitong medyo ano, wala siyang ginagawa.
Sabi ko sa kanila, hindi ako genius. Ano lang yun, baby genius lang.
Oh, oh, inom ka muna tubig. Oh.
Title lang yun, title.
Oo. Drink water. Sige na, para hindi ka na ano. Huwag ka na umiyak.
May kumukuha sa akin ng ano, patagas na ano, binibidyohan ako.
Mm-mm. Sige, drink water na lang. Umiiyak na rin si Kuya Rob. Naalala mo ba yung mga family mo? Nasaan ba yung mga family?
Oo, sa panaginip ko, tsaka bago ako matulog, bakit nagpapakita sa akin yung mga Dracula?
Mm-mm.
Kung hindi totoo sinasabi ko.
Mm. Nasaan ba ang mga parents mo, mga kamag-anak mo?
Pati nga yung shark eh. Nasa ibang bansa nga nung nagkita kami dito, late na.
Mm.
Nag-asawa lang ako si Albert alias George, pinicturan kami, tapos nakita doon, demonyo si Albert. Ngayon, isinend niya, dinala niya doon. Ang iniisip ko kung baka pinagtulungan o baka ni-rape kasi nga meron nga mga pagkakautang ang ano, hindi ko alam kung saan. Bakit nagkaroon ng ano, kasi tatlong klase ang liligtasin ko eh. Ang New Life, ang Punan, o ang mga tao sa Bacoor at saka sa Las Piñas.
Mm.
Sino ang sasagipin ko? O ang anak ko at asawa? Ang pinili ko, asawa at anak ko.
Oo.
Yun nga, inano ni Lani Mercado, kinidnap. They're on in City Jail. Yun yun, sa munisipyo yung sinasabi nila. Eh, ang munisipyo is small lang eh. Doon sa ano, nung nag-ano ako. Kasabayan ko pa mga teenager. Isang bakla lang ang kasunuran ko. Isang baklang matangkad. Yung Michael ang pangalan.
Mm.
Madaldal tampalasan. Yun sabi ko, huwag niyo maging kaibigan. Magnanakaw ng Facebook din yon.
Mm.
Sige, sige.
So, huwag mo nang isipin yung mga nagpapalungkot sa buhay mo, ha? Ang isipin mo na lang dito, alagaan natin si Mingming, alagaan natin si Chicks, tapos
Si Chicks. Siyempre, si Chicks talagang alagaan ko. Si Mimi Sirap yun.
kay Rabion. Pero unggoy, hindi na tayo kukuha, ah.
Mm. Ay, ayaw ko niyong goy.
Mahirap alagaan. Ayaw mo na.
Tumitigas yung titi niya pag ako nakikita niya.
Ano?
May titi kasi titi, bastos-bastos na yung unggoy. Oo, promise.
Oo.
Sa Laguna, pag inadaan na ako ng boyfriend ko, no?
Oo. Oo.
Pagtingin ko, ay naku, yung bastos niya yung unggoy, hindi nakikita ni boyfriend ko, nagaganyan, nagaganyan.
Oo. Oo.
Tapos tuloy hinalintulad tuloy ang tao sa mga unggoy.
No, kaya wag na tayong kukuha ng unggoy. Tama na yung ano, manok, pato, kambing.
Mano ka dyan? Oh, no, kambing, oo, kambing.
O, kambing.
Kambing yun, isang kambing.
O, pwede para may alagaan ka dyan sa likod.
Isang kambing, lalaki tsaka babae.
Oo. Tapos gawin natin pinapaitan.
Uy, grabe oh.
Ayaw mo?
Hindi, lalaki yan.
Huh?
May taon yun. Grabe naman kayo.
Oh, ah, okay.
Pero yung anak niya, hindi naman pwedeng katayin yun. Taon muna bago yung bilangon na ano katayon. Huwag naman katayon.
Mm.
Wala nang kamatayan ni kambing ngayon pero kailangan mamili ng paglalahian.
Okay.
Ganyan dapat. Walang katapusang taon yun.
Ate Nemy, sa Monday may pupuntahan tayo ha. Sama ka ha.
Sama ako?
Mm-mm. Punta tayo sa doktor ha.
Punta sa doktor ba? Pupunta sa doktor na naman. Ay, inumin niya na naman ako ng tabletang nakakaulol.
Hindi.
Ganyan ang ginawa sa ampunan. Totoo naman, na biglang nagganon-ganon ng bunganga ko, nagganyan-ganyan tululaway ko.
Mm.
Pinainom ko ng tabletang ganyan kaliit.
Oo.
O sinong hindi ako, sinong hindi magagalit?
Hindi. Hindi. Kami ang bibilihin natin vitamins lang.
Ayoko naman, may, ay, masarap yung vitamins, meron nun, pero hindi yung ano.
Oo, yun. Pero syempre,
Ayoko na, pag nakakita ko ng tableta, naalala ko tuloy ng pag-inom ko ng lason.
hindi, syempre, kailangan, pag pumili tayo ng vitamins, kailangan bigay ng doktor para siguradong fit sa atin, no? Kasi yung vitamins ko, yung ano eh, yung tiki-tiki, parang hindi ako tumataba.
Tiki.
Oo.
Tumaba na ako niyan. Siyempre, ano lang yun eh. 5%, 20%. Eh, pinuno ko, yun, siyempre siguro 180% na lang yun.
Oo. Oo. Nga, pag uuwi ako, inom ako tiki-tiki, isang kutsara. Oo.
Centimeter.
Pero parang hindi tumatalab sa akin, kaya kailangan palitan na.
Siyempre, dambuhala ka na eh.
Bakit?
Pang-pangbata naman yun.
Ah, pambata ba yon?
Oo, tableta na sa'yo. Ako, syrup.
Ay, bakit sabi ni Aling Rochelle, magtiki-tiki ako parati?
Hindi, tiki-tiki, titikihin mo, mukha mo.
Ano ang sa inyo? Natamimi kayo, ano?
Takyot yun, takyot na takot.
Ano? Kaya nga, pupunta tayo sa doktor para mabigyan tayo ng tamang vitamin. Siguro mali na yung...
Vitamins, vitamins ang pagkakaalam ko. Syrup nga ako pwede, hindi nga ako pwede ng mga tablet.
Ah, syrup na lang.
Syrup nga sabi, syrup.
Okay. O, yung tiki-tiki, syrup yun.
Kahit ngayon tempra, tempra yan. Kula ko dyan, gumaling ako dyan.
Eh, yung timpla para sa ano yun eh, para sa sipon yun eh.
Oo nga, bang ganun nga, bawal na sa tableta, ayaw makilig nila.
Okay, okay. Sige, sige. Kung ano yung gusto mo, yun ang gagawin natin. Basta huwag ka na umiyak ha, huwag ka na.
Naalala mo yung family mo? Nanay, tatay mo, nasaan sila?
Wala nga akong nanay tatay dito. Kulit, lola lang.
Ah, lola. Nasaan ang lola mo?
Binigyan nga ako, yun nga ginawa nga ko Hirayang Manawari. Kasama ako noon, at saka sa Batibot.
Hmm. Naalala ko yung Hiraya Manawari, yung doon sumasakay sa dahon.
Daw.
Mm.
Anong daw?
Mm.
Daw sa Alatiris kayo, sa ibabaw.
Oo.
Nagawa ko pelikula. Tsaka yung The Lion King alias Mary Jane.
Oo. Oo.
Tapos The Dracula of the Draculin. Oh, nag-makeup din ako.
Oh, tignan mo, umiyak ka.
Kasi totoo. Kasi tanong ka pa nagagalit sa langit.
Nagagalit yung langit.
Tanong ka daw ng tanong eh.
Ah, sige, hindi na ako magtatanong. Basta wag ka nang ano, wag ka nang malungkot. Sige na, hindi na ako iimik para masaya ka na. Ayaw namin kasi nalulungkot ka, gusto namin masaya ka.
Masaya. Naku, masaya daw.
Mm.
Masaya ba yung nagkawala yung tunay kong mga kaibigan? Kahit di ako ano, landi-landi. Ang lalandi ng mga kapitbahay namin, bisit.
Oo.
Ako nga sasabihin nila, rape mo kami, friend. Ano ko, tigil-tigilan niyo ako, magkakaso pa ako sa inyo. Ano, nabunado pa ako ng palamo sa inyo, ha? Tapos magbabayad pa ako ng centimeter ng iksil ninyo. Ako pa na juntis, utot ninyo. Kung sabihin mo pa ako mang rapist, hoy, babae ako. Ano sabi na raping ko daw sila?
Oo, ay mali yun.
O bakit?
Oo, manre-rape, bad yun.
Hindi nga, sabi ko eh, kasi kapag ako daw nire-rape nila, lumalaban ako.
Oo.
Kailangan daw wag daw akong lumaban. Ano ko, yolo?
Mm. Oo. Huwag kang magpapaganon, bad yun. Ha?
Nakita ko na yung x-ray ko. Huwag niyo na ako i-deny. Dinadaan niyo pa ako sa ano-ano. Kasi naman eh, kasalanan nga ng mga ay.
Ayan na, nagalit na.
Kasalanan ng grandpa ko ay.
Mm.
Kasalanan naman talaga ng grandpa ko yun eh.
Oo.
Kasi nga gusto nga akong hiramin ng lolo ko sa daddy ko. Ayaw akong i-borrow.
Mm.
Sa ano yun, sa presidente. Presidente kasi ang lolo ko, ang daddy ko, vice president.
Dito ka, upo ka dito. Kaya dito ka.
Sa USA Kingdom.
Dito ka, Ate Nemy.
Tapos, ang lola ko, ito, doon naman yun sa Africa.
Dito ka. O, dito ka, upo ka dito.
Sa United States.
Upo ka dito, para hindi ka kawawa dyan. Upo ka. Dali, upo ka.
Basta paggabi, huwag kang aalis ha, huwag kang aalis.
Hindi man ako naalisin mo.
Hindi, umaga lang pag-alis mo. No? Kasi, oo.
Oo, alam ko. Hindi ako naalis.
Oo, magtatampo ako pag aalis ka ng hapon ay ganitong oras kasi gabi ka na makakabalik nun.
Yung ang mga Dracula, nakikipag-usap sa akin, nakikita ko.
Oo. Huwag mo na silang kausapin kasi hindi sila good friend, yung mga Dracula.
Hindi nga.
Oo.
Eh, hindi ko naman kasi akalain na pinagsisilbihan ko, nagluluto ako, yung mga Dracula pala yun.
Hindi.
Basta ang alam ko, nagluluto lang ako sa restaurant.
Oo.
Sementeryo nga yun eh.
Mm.
Sementeryo naman talaga yung restaurant dun eh.
Ah, okay.
Ginawa naman talaga ako ninyo, Jolina Magdangal eh. Loko yung pala lang yung panot. Talaga eh. Tanong kayo ng tanong, isa lang din sagot ko. Ayaw nyo maniwala. Yun din ang naano sa panaginip ko. Ano ko?
Sige, pahinga ka muna, pahinga ka muna. Tama na.